Ako po muli ang iyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Ang vlog na ito ay patungkol sa mga basic hindrances sa pagkamit ng ating mga pangarap. Alam natin na kapag tayo may gusto sa buhay, ang ating mga pangarap sa buhay, at iba pang mga bagay na nakakatulong sa atin sa ating pag-unlad. Maraming dahilan at maraming hindrances sa ating pagkamit ng ating mga pangarap. Hindi lamang yung focus ka, hindi lamang yung may perseverance ang iyong ginagawa, hindi lamang yung may patience ang iyong ginagawa, at hindi lamang yung sacrifice ang iyong ginagawa, kundi marami pang iba. Gaya ng mga sinasabi ko sa aking mga previous vlogs, ang pagkamit ng ating mga pangarap ay kalakip nito ng matinding disiplina. Disiplina sa sarili, disiplina sa oras, disiplina sa pananalapi, at disiplina sa kalusugan. Pero siyempre, hindi nawawala yung disiplina sa trabaho. Pag sinabi nating disiplina sa trabaho, yung nabibigyan natin ng tamang schedules sa ating mga ginagawa. Para sa ganon, mas madali nating matapos ang ating mga ginagawa or ating mga trabaho. Pero meron pang isang bagay na aking natutunan sa pagkamit ng pangarap. At ito ay isa sa mga natutunan ko sa buhay. Minsan kahit ginagawa natin yung ating parte, ang ibig ko lang sabihin, isa sa mga hindrances or obstacles sa pagkamit ng ating pangarap ay yung pagtanggap ng salita mula sa ibang tao. Lalong-lalo na ang masasakit na salita. At lalong-lalo na kapag ka mga bagay na sinasabi nila ay hindi mo naman talaga ginagawa or ginawa. Sa ganitong sitwasyon or scenario, minsan napapaisip tayo and you would say, "Ginagawa ko naman lahat-lahat. Pero bakit ganun sinasabi nila?" And you would start to fall down yourself. At pag naramdaman mo yon at ginawa mo yon, na para bang tipong isolated ka, na para bang tipong useless ka, o bumagsak ka sa isang bagay, na para bang hindi mo ma-meet o hindi mo kaya ang isang bagay na iyong ginagawa. Bakit? Kasi doon sa negative statements na maaaring sabihin sa iyo ng ibang tao. At kapag ka naramdaman mo yon, para bang tipong hindi mo kaya mga bagay-bagay na iyong ginagawa. Kasi may naririnig ka sa ibang tao. At yon ay isa lamang sa mga hindrances or obstacles to meet your goal in life. Kapag ka na-experience mo yon, huwag kang bibigay. Bakit? Kasi doon ka lumalakas. Doon ka nagiging productive at doon ka naging matapang sa hamon ng buhay. Bakit? Kasi hindi lamang naman kasipagan ang iyong ginagawa para ma-meet mo ang ginhawa ng buhay, para ma-meet mo ang iyong goal sa buhay. Kundi mararanasan natin ang mga ibang taong pwede tayong maliitin.
At kapag ka mahina ka doon, talaga naman yung pinapangarap mo sa buhay o kaya naman sa isang trabaho na dapat mong matapos ay hindi ka na makapag-focus. Bakit? Kasi pinapahina mo ang sarili mo dahil sa mga sinasabi ng ibang tao. At yun ay hindi maganda. Isa lang ang pinupunto ko dito. Isa sa mga aral ko sa buhay ay yung ang ibang tao na tipong masama sa'yo, na tipong minamaliit ka, sinusukat ka, walang respeto sa'yo, basically nasasaktan tayo kapag ka pinapadama sa atin yun. Pero tulad ng sinasabi ko, ang naobserbahan ko at ang aral sa buhay, ang mga taong ito ay kinukonsidera ko silang mga great teachers ko sa buhay. Bakit? Kasi sa ganong pananalita, sa ganong conclusion, sa ganong aksyon na lahat negatibo mula sa ibang tao, nagiging matatag pa tayo. Isa lang ibig sabihin nun, hindi nila alam na mas lalong tumatatag pa tayo sa mga ganong aksyon nila na pinapakita sa atin, sa mga ganong sinasabi nila na dinideliver nila sa atin, at sa mga ganong conclusion nila na pinapakita sa atin. So kapag ka naranasan mo ang mga bagay na ito, kailangan maging matapang ka, kailangan maging matatag ka, kailangan maging mapagpasensya ka, at kailangan maging malawak ang iyong kaisipan. Dahil sa iyong mga ganitong paraan at ugali mo, mas lalong makakamit mo pa ang iyong mga pangarap sa buhay. At sa totoo lang, hindi nila alam na kapag ka ganun ang ginagawa nila sa atin, tinuturuan lang tayo na maging matatag na hindi nila alam. Bakit? These negative vibes, you turn it into different positives. At yun ang maganda. Para sa ganon, maging matatag ka pa sa pagkamit ng iyong mga pangarap. We could be strong enough to get our goal in life. Kaya muli, these negative thoughts and actions, we should turn it into positive ones for us to become more strong. Muli, ito po ang inyong Manong San na nagsasabing, sana po nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po.